Maayong gab-i, mga guys, daw maulan gid subong. Kay naa ta diri sa kuno, daw medyo chocolate gid karon ang tubig karon sa diri sa Cadiz, no? Halong-halong lang kamo mag-inom ha, basi may ara mga balay nga wala suga, tas madiretso lang inom. Oh. Aton subong tubig sa Cadiz, no? Water district diri sa Cadiz. O ga medyo chocolate subong kuan, kape-kape subong tubig, no?
Kopiko.
Kopiko. So, basi na naga pangape dito sa babaw. No, daw bulubalda gid subong ang aton tubig ah. So hindi pa ni siya karon siguro mainom kay, oh. Ay gid. Kuan gid. Wala ni gina nasabaw ginagang pag kuan, pagluto ko sa daan.
Hindi, bago na na yan. Bago na na gani kita mo
O bago lang ni mga guys ah. Mga 12 AM siguro or 11 ganiya. Kay ganiya nagluto ko sang sinigang, tinlo pa man to mga alas 8.
Wala pang tubig sa banyo na bago pa lang nagsuot.
Subong daw kuan gid. Ato ni ula liwat be. Okay gid eh. Chocolate gid. Kasi may mainom dira ha. Bulo bantay lang, tanaw-tanawa lihog basi <laughs> patsong duwa ta sini. Okay. Diri sa ta mag-inom ani tubig diri. Diri sa Cadiz mga guys, mga ginainom ni namon diri ang tubig oh. Sa amon gripo pero karon daw hindi na lang alang gid. Alright.